May bawas na yun guys yung isda ko guys. Oh. Ito, matitibay yan guys, matitibay oh. Namamakyaw guys, matitibay guys oh. Mga pogi yan guys. Mga guwapings. Mga guwapings yan guys oh, mga guwapings oh. Mga guwapings yan guys oh. Pati, pati yung dala, mga guwapings. Mga guys. Mga guwapings yan guys, mga guwapings oh. Bawas na yung isda ko guys. Anong gusto mo guys? Magkano mo guys? Eh, twenty-two ng tawad guys.
Super na ayaw.
twenty-five ah.
Boss media, boss.
Ha?
twenty-five ko.
Ay, size tawad ito ni Bulag oh. Ano kayo ni guys? Tulunto nga. Ano man? Wala guys, may enjoy pagbibideo, pagbabalian ng video. Kahit iyo mga nawong oh, nakikita. Mga gwapo ngayon ka mga adel. Video oh, mag mga smiling face ito iyo mga nawong oh.
Naku, nagkamali.
Isa na nga naka-smiling oh. Ilulubong lang nakasimangot oh. Ano yan? Eh, ilulubong lang nakasimangot. Mamaya di smiling man oh.
Lain, pira na dua.
Ay na, dua. Tayo na lang ito, Navy. Ha guys. Danny Calvig, Abloy guys, oh, mga gwapo. Mga gwapings.
Hindi nakamahal.
Ano guys? City.
Isda. Matambaka lang.
Isda man ito guys.
Matambaka.
Alo bungaw. Ami tawad size kanina pa. Patyin mo guys, size media. Ikaw guys. Anong gusto mo guys? Ikaw guys.
Patakit tayo na, boss.
Mon.
Motor takon.
Mon. Mon. Size mil ko na ito na dua. Ha? Dungi ko no. Amo na tawad kanina pa, size mil.
Matambaka lang. Gusto na lahat na.
Ayaw kay ba piya ito na uwat.
Kaya na po, dapo na yan, dapo.
Ayawi, ayawi na la. Ayawi na la guys, ayawi.
Kaya rayaw ko bilang na.
Guys, konti lang yung isda ko kaso pinag-iipunan guys. Dito. Size media. Sulupin, sulupin, ano ya?
Net, baligyan yung sulupin net. Duwa to, mulo. Usa lang tagi ato, ang twenty-six yung tulo kalibo. Ha?
Ang tres mo pulo.
Ano sa? Aw inyo. Toy, baligyan yan yung sulupin, toy. Malima.
Pwede to, Tracy.